Lima.
Kaya mga idol, nagsusukat kami mga idol dito sa Pasig. Ah, mapapansin nyo mga idol, dire Santa Lucia. Yan. Sa Robinson, yan, nagsusukat kami ng skylight mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, ano na, sira na yung skylight. Papalitan namin yan mga idol. Yan. Grabe, grabe ang init. Ano?
Kinsi na, kin na, kinsi ano na yan, tatlong linya lang yan. One, two, three. Lima-lima pumapasok sa isa. Kaya sa tatlong hilera na yan, kinsi na.
quinse na. Oh. Grabe init mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ngayon, ita-times mo na lang sa isang hilira.
Kinsi. Doon sa kabila, hindi. Apat.
Ah.
Doon sa kabila.
Ito, huwag ka magkamali ng hakbang talaga. Talagang marupok na talaga yan. Mga idol. Marupok na talaga yung skylight. Yan.
Ito,
Ito, titingnan natin mga idol. Kabila. Ah, suka.
may hawak ka ng camera eh.
Sige.
May hawak ka ng camera eh. Huwag ka makialam.
Sige.
Idol, ako lang. Isa. Dalawa.
Pag-init. Kumasa.
Oo, ako yan.
Dalawa na.
Tatlo.
Tatlo. Ah, tatlo na. Ay mga idol.
Apat.
Apat na.
Ah.
Lima.
Bitaw, bitaw.
Uy, sumabit.
Anim na. Bakit ito kumasa naman to?
Anim.
Hmm. Ay, magbibilang na tayo kung ilang porsyon yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito yan. Pito. Pito yan, pito. Grabe init. Ito yung muntik na nahulog. Yan, yan. Talagang lulusot talaga siya, ano, pag nag, hindi tinitingnan yung nilalakaran. Oh, kasi marupok na yung skylight na yan eh. Grabe, grabe init mga idol. Ah, mga idol. Ayun, susukat yung kasama ko mga idol. Yan si George Mabini. Yan. Grabe init. Ito papalitan namin dito mga idol. Ano lang, skylight. Kasi maayos pa naman itong yero na to kung mapapansin niyo. Skylight kasi yung skylight talaga hindi na halos. Matagal na rin itong skylight na ito mga idol. Baka uh, pagkatayo ng building, skylight na to. Yan. Sagsagan na init pre, sakto alas tres. Kati niyan, fiberglass yan eh. Kakamot ka. Yan. Tara. Ito. Ilang piraso?
Grabe init mga idol. Nahihilo na rin ako. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ayan, nag-P M ang opisina namin mga idol na samahan ko yung taga isang taga-sukat namin dahil kailangan isukatan ng panibago. Pero yung gagawin nito mga idol, skylight lang at saka isang yero lang papalitan. Pero mahaba rin ang yero nito mga idol, mga follower. Kaya silong-silong muna tayo, grabe init oh. Sakto alas tres. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, Robinson. Yan ay, yan ay Robinson. Yung kabila naman, yung Santa Lucia Mall. Yan. Okay, thank you, follower ko. Good afternoon po sa inyo.
forty.
Kwarentang skylight.
Oo.
Kwarentang skylight, dami-dami rin.
May nalaglag dito dati. Saan ba yun?
Ayun na nga, oh, yung nilakaran natin yung may tapal, oh.
Ah, yun.
Oh, yun yun, yung dalawa.
Yun yung nilaglagan.
Dito tayo.
Ay, ito ba yun?
Oo, huwag ka magkamali hakbang yan, oh. Tingnan mo.
Ito pala yung pinagdaanan, dinaanan natin.
Mm. Grabe.
Ang specimen parlina nito ay
Tubig mo, nakalimutan mo.
Ay, oo nga, tubig ko pala.
Yan.
Ah, tubig ko, idol.
mas marami ito, sir eh.
Ha?
Mas marami kumpara nung...
forty.
Bakit kaya marami?
forty.
Ha?
forty piraso.
forty.
Oh, forty piraso yun eh.
Ito.
Yung bilang natin ng thirty-six eh.
thirty-six lang kasi anim lang yun.
Anim yung na ano.
Tatlo, tatlo. Eh, ito, pito to eh.
forty-six. Ah, forty.
forty.
Oo, kasi da
Times ano.
forty plus thirty-six, seventy-six. O, yung ibang accessories pa, yung yero.
seven, ah, seventy-six na skylight yan.
Oh.
Teka, sukatin ko lang yung yero.
seventy-five. Aba, hindi mo nilista ang bawat isang span na gano'n.
Hindi. Anim, anim, anim eh.
Hindi, nalito ka.
Ay.
Anim, anim, by six, dalawang six.
Hmm.
Anim, anim, dalawang six.
O, kasi pito tong hilira na to.
Dito sa isang ito, sukat ka mo ng anim. Ibukod mo yung pampito.
Hmm.
six times six, thirty-six.
Oh, sa tingin ko mahaba itong isa eh.
six times six plus doon sa kabila, thirty-six din.
Hmm.
Plus, bukod ngayon yung pito.
Pito.
Magiging pito yun. O, di
Tama.
seventy.
seventy-six. Ha? seventy-six ano?
Hindi. Pito dun sa kabila eh.
Oh, pito. Oh, tama nga. Grabe ang init talaga. Ay, mga idol.
Dito lang to sa Pasig. Pasig pa to, sir, ano? Thank you mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. God bless to all.